Hi, Lola. Um, pasensya na po kayo. Ngayon lang kami nakadalaw. Ang dami ho kasing nangyari simula nung nawala ka. Alam na po namin kung sino pumatay sa inyo. At hindi kami titigil hanggat hindi namin nakukuha ang hustisya para sa'yo. Sana, sana po okay kayo dyan. Sana payapa kayo dyan. I'm sure ang saya-saya niyo. Kasi kasama niyo na si Mama. Huwag niyo na po siyang iwan, ha?
Sana ho mas nagka-oras pa tayong nagkasama. Sana andito ho kayo ngayon. At yung puntod ho ni Mama yung binibisita natin. Pasensya na ho kung hindi ko kayo napatawad agad. E di sana mas mahaba pa yung oras natin magkaisang pamilya. Pero hindi pa to tapos, Lola. Hindi pa rin namin nahahanap si Amy. Sinusumpa ko. Hindi kami titigil, Lola, hanggat hindi namin nahahanap yung nawawala naming kapatid.